Gusto mo maging mayor ng Corazon. And yet, you resort to using weapons to intimidate people. Yan ba ang pamumunong gagawin mo kapag naging public servant ka?
Lo, nadala lang naman po ako ng galit ko.
But you pointed the gun at someone! Do you realize yung bigat ng ginawa mo?
Hindi ko naman pinutok yung baril, Lo. Pinapakita ko lang sa kanila kung sino yung binabangga nila para matakot naman sila. Lo, sana naman marunong din silang lumugar.
Dadahilan ka pa, ha? Klaseng pag-iisip yan! Instead of showing remorse, proud ka pa sa ginawa mo. Arrogant fool! Oliver, pilit kong iniintindi ang pagkakamali mo. Dahil alam ko, galing ka sa masalimuot na mundo. Pero apo kita, dugo ko ang nananalaytay sa'yo. Wala sa pamilya ko, lalo na sa mga anak ko, na may ganyang kahambog na ugali!
Lo, ako na naman. Bakit lagi na lang ako? Bakit hindi mo nakikita yung mali nila? Ha? Lo, sinusundan nila ako, hindi ko alam. Tapos pagharap ko, bigla na lang ako susuntukin. Ano kasalanan ko? Ano ginawa ko, Lo? Lo, parang awa mo na. Ayoko makulong. Pinoprotektahan ko lang yung sarili ko. Wala akong ginagawa masama. Parang ano?
Oliver.
Lo.
Oliver.
Awa mo na.
Tama na. Tama na, tama na.
Ayoko mawala.
Tama na.
Ayoko mawala ka, Lo. Ayoko mawala sa'yo.
Tama na, Oliver, tama na. Basta hindi na mauulit to, ha?
Opo. Hindi ko na po ulitin. No, sorry. I'm so sorry.
Tayo mo na lang ako sa labas. Sige na.
Sorry, Lo.
Sir Mayor,
Mahirap, Rambo.
Sir Mayor, naintindihan ko naman po na masakit po para sa inyo ang ginawa ni Oliver.
Napakinggan ko yung side ni Oliver. I think we must consider all the circumstances kung bakit nangyari yon.
Sir Mayor, ano po bang ibig niyong sabihin?
Nagkaroon ng gulo sa pagitan niya at saka sa kaibigan ni Riley. Hindi naman basta-basta na nanutok na lang siya ng baril. Kaya lang naman niya. Sige, sabihin na natin na hindi tama yung desisyon na yon. Pero kaya lang naman niya siguro nagawa yon dahil pinoprotektahan lang niya yung sarili niya.
Sir Mayor, sinasabi niyo po ba na hindi mali ang ginawa niya? Na hindi dapat siya makulong?
Oh, ano daw mangyayari? Anong sabi ni Sir Eduardo?
Nagalit pa nga sa akin eh. Muntik pa akong sapakin. Ayun, binalibag pa ako.
Ano? Binalibag ka? Eh, wala naman palang kwenta tong Sir Eduardo ito eh. Siya kaya ibalibag ko. Uy, sandali. Ibig sabihin ba, pumapayag siyang makulong ka?
Depende, Nay. Depende kung kakagat siya sa mga drama ko.
O hindi. Hindi pwedeng makulong ka. Konak, kailangan na nating tawagan si Esmeralda. Siya na lang ang huling pag-asa mo.
Nay, wag muna. Wag muna ngayon. Ang gagawin natin, aantayin muna natin ang pag-uusap ni Eduardo at ni Rambo. Yun ang gagawin natin ngayon. Tignan mo nga naman, oh. <laughs> Anep, sige, smile pa mo, Rambo. Smile pa mo. Balang araw, makakaganti din ako sa'yo. Tatapakan at dudurugin kita na parang insekto. Ayan! Yan ang nababagay sa'yo, hayop ka!